Hastang ahaka oh. Palit ko <laughs> piano. Bumili ako ng piano. Palit ko piano 15. <laughs> Ataka ni. Ahak. Hanggaw talaga.
Good morning! Good morning! Saturday! Sabado. So, Sabado. So, garage sale day. So, ano, ibaw mo, magtagalog na lang ko para ang demographics ba, <laughs> para mas madaghan og views ba, kay mga Tagalog di ko kasabot sa akong mga di sila makaintindi sa vlog ko dahil nagbibisaya daw ako. So, from now on, ang akong vlog is itagalog na lang para makakakaintindi yung kahit yung mga Tagalog, di ba? And at least marami yung makapanood sa video ko. So yeah, so garage sale day, Saturday, anong oras na ba? 6:52. So, walang masyadong garage sale ngayon eh. Wala akong sa app, sa garage sale app, wala akong masyado. Pero we'll see. Magda-drive around tayo and tingnan natin kung anong mayroon kung makahanap tayo ng mga mabibili. Alright, mga amaw. Oy, ito, mayroon pala ito. So last time na nasira yung sa shoe rack ko. So ngayon, nakabili na ako ulit. Ito yung mga paninda ko pala na mga sapatos. Last time nasira yung shoe rack ko eh. So ngayon, yan, organized na sila ulit. Alright, so tayo na. Let's go!
Mga ama, nanata diri, nanata diri, nanata diri. Nandito na tayo ha, nandito na tayo. Nanata diri, mga amaw, tanan to kasi na diri. Now na to here. Ni diri, tanaw na to ha. Tanaw, tingnan natin, tanaw na to, tanaw na to. I-mix-mix na lang ni nako. Ako <laughs> isulti para makasabot sila, no. No, i-mix-mix lang nako. Alright, murag daghan kay kog magnindot kay kog mga nakitaan diri. Parang ang gaganda ng mga nabibili ko ngayon. Teka, tingnan ko ha, tingnan natin. Gwapo kaayo ni, gwapo. Mao na kana ako, mao na akong mga napalit ko.
It probably needs new gas hoses.
Oh, this thing?
So mauna tanan, mauna tanan.
Over here.
This private reserve right here.
Yeah, that's what I'm talking about.
You $10.
I like what you did with that one.
Yeah. Well, I carry so much, I put my poles in there, and then I got my live bait well. That's too much to carry heavy buckets, and then I take because I catch my own bait, and then I take the 5-gallon buckets like that, and I got holes drilled in them, and I hang them over the pier to keep my bait alive.
Okay, what is it? How much is it?
$10, and you can have that. <coughs> Those right there, give me $20. And if you buy more, I'll take other stuff. I'll take some more off. $2.
I think I'm ready. So we're at 95, right?
Yeah.
95, alright, cool. OMG! Ninduta sa akong mga napalit, oy. Ang ganda ng mga nabili ko. So, sa usahon na nako, isa-isahin natin. Pag-abot ako sa balay. Kung unsa akong mga napalit, kung ano yung mga nabili ko, isa-isahin natin. Ninduta, oy, mga ama! Excited kay ko. So nakita ninyo, magkano yung pila ang akong nabayran, magkano yung na paano yung magkano yung paano ko yung magkano yung binili ko nun. So pila tanan. So I think $95, $95. So isa-isahin natin. Sa sahon na to kung unsa ako mga nakuan na napalit, gwapo gyud kayo. As in excited kay ko. Magpagas ako, magpagas. Pagas muna tayo and then doon tayo sa susunod na garage sale. Sige, sige, sige. So while naggas ta, overview lang, while naggas ta, overview lang sa akong mga napalit ha. So while naggas tayo, ito yung example lang, example sa mga nabili ko. Google Nest, tulo, tulo ni kabuk, tatlo, tatlong ganito. And then Jordan, Jordan. Then naa ang pinaka the best kanang Ford diha mo na pinaka the best, as in score yun na siya. As in ang ganda niyan, as in score talaga yan. So yan, o, tapos na yung gas, manang gas. So basta usa-isahin natin yan pagdating ko sa bahay. Nami kayo, kumbati kayo, kumbati kayo. Ara, pwede na. Adto na ta, pwede na. Pwede na kuno, arita, arita. Ang sa itong makitaan. Saba, saba.
Okay, let's close this. Billy, you need a tape and pen? Yes, please.
No, it's not. Here you go.
Let's see here.
Put this right over here.
Throw things out a little bit.
Okay, I'll be back. Y'all should get this table out because that's dirty.
Here's the top.
Okay. Let me get a, and this one's here to step on as well.
Hastang ahaka oh. Palit ko <laughs> piano. <laughs> Bumili ako ng piano. Palit ko piano 15. <laughs> Ataka ni. Ahak. Hanggaw talaga na to unsay ayo ani. Di mga na may uban nga keys di mo kuan, di mo function. Iba hindi nagpa-function yung keys pero okay <laughs> lang, 15 ito. Alright, naa ta sa flea market diri oh. Kung nakitaan. So arita dire, may flea market dito, dito tayo. Hanap tayo. Hanap tayo kung anong mabibili dito. So diri ta ha. Tanaw na to, daghan mag vendor sa dire. So hopefully makita tag mga gwapo dire. So ako sa patyo na akong video. Papatayin ko muna tong video ko kasi nakakahiya eh. So yeah, papakita ko sa inyo mamaya. Kaya kung sina. Wa man kanira usa ra akong napalit, Nike nga sapatos, 8 akong palit na. So kumbate tanaw na ko murag wala naman siguro ikuan, wala naman yung ko'y maadtuan. So basig mo uli ko or tanaw na ko kung na ko'y maagian, hapito na ko, pero kung wala uli na ko diretso. Sige sige.
Naay train no. Train nilabay ang train. Train maghuwataan ni kay taas pa kaayo. May train dyan no. Ang haba pa niyan. Haba-haba pa ng train. Hintay-hintay lang tayo dito. Huwat lang ta. Hiner ba kay daga no? Pero yung hinaya. <laughs> Natimingan ko. Kadugay pa ni. Kadugay sa train. Ay. Alright, kumbate. Ara, rang garage sale diha. Tanaw na to. Tingnan natin. Ang dami oh. Daming kwan, mga damit. Puro damit. Pero tingnan natin. Tanaw na to kung sina Adri. Mga hanggaw. Tanaw mo ko mga hanggaw. Tanaw to kung sina Adri.
Cuatro fueron todas de ahí, oiga.
Kumbate, kumbate, kumbate. So mo na ako napalit diri. Tulo ka sapatos. Siguro kanang Tams diya para sa Pilipinas na, para sa balikbayan box asa kasi siguro pati kanitong Crocs. So siguro yung Tams at saka yung Crocs parang ipapadala ko yan sa Pinas. Kasi nga magpapadala ko ng magpadakod tog balikbayan box para negosyo pod, magnegosyo ko dag mga sapatos ug mga sinina. So kanang duha, yung dalawang yan parang sa balikbayan box yan para negosyo diyan sa Pilipinas. Sige, sige, para siguro uwi na ako. Uli na ko, uli kay murag wala na may ayo. So tang na to niya diha sa so sige, ayayo mo kita ta sa balay pag ato nang isa-isahin yung mga nabili ko. Alright. Alright, kumbate! Kumbate mga amaw, mga amaw! So, naabot na ko sa balay. Nakauwi na ako sa bahay. So, mo na ako mga napalit. Ito yung mga nabili ko. So, kumbate. Alright, so mo na. So, sa usa ko na to. Kini siya. Unsa pa ni? Lowrey organ. 15 ang palitan na. So, $15 yung bili ko niyan. So, I said the same thing ha, the same. If may magpa-pop up na yung pa-pop up dyan kung magkano ito nabibenta sa eBay. Kung or pila ang baligyan sa eBay para at least alam natin na hindi lang tayo bili ng bili. Dito sige palit niya. Wa di tayo
Palitan niya, wa tay ginansya, wa tay kita. Alkansi sa burtag amaw ana, para tayong amaw niyan kung bili lang tayong bili din, hindi natin mabibenta, di ba? So, may magpa-pop up dyan sa screen kung magkano mga ito mabibenta sa eBay. Hindi yan mga listing sa eBay ha. Magkano talaga sila nabibenta, yung mga sold, recently sold. So, para kibaw gyud ta nga makakwarta ba tani. Kay ta sige palit nga wa tay kuan. So kani siya, Crocs. I think ipada kani kani og kani ipadani na ako sa Pilipinas. Yan, ipadala ko yan sa Pilipinas kasi may plano akong magnegosyo sa Pinas ng mga shoes at saka mga damit. So on the works yan, sabi ko yan noon. So may ta ipadanan ako sa box. Nya kani Nike nga soccer shoes, kumbate. Kumbate, Nike nga shoes kumbate. Kani siya Air Force One. Hugaw lang kayo. I think na-mention nila ako kanina nga Jordan nga sapatos, di na siya Jordan, Air Force One na siya. Hugaw lang kayo, madumi. So kailangan linisan konti, pero anong tawag nito? Sa yung kondisyon niya maganda, marumi lang. Hugaw lang yung kayo. And then kani siya, another Nike. Kani gwapo pa kayo, limpyo kayo. No, ang linis pa, oh. So 8 akong palitan na, 8. So kumbate. Kani siya, good deal kini oh. Good deal tulop, all brand new, brand new, brand new tong tatlo, puro na siya brand new. So ang palit na ko ng tulo G's. So I think naka-score ko ani, score talaga to kay kumbate. $10 lang yung tatlo, $10 yung bili ko. And I think mahal yan, yung isa niyan eh, mahal. So kumbate. Ito maganda to. Charger ng electric car, electric car charger. Gwapo kayo ni bay. Gwapo kini bay oh. As in gwapo kini bay. Nindot ni siya pero mas nindot ni. Mas gwapo ni kay Ford yun, the same electric car charger, naka-score jud ko ani. Tanawa na mo pop up sa screen. Tingnan niyo, nagpa-pop up yung screen magkano yan nabibenta sa eBay. As in jackpot, jackpot jud ko ana. Gwapo kay na bay. Then kani si pangalan ni heat ano siya? Murag detector. Ano si pangalan ni? Conventional heat pump conventional. Eh, para sa aircon siguro ni siya. Yeah, para sa aircon, para i-adjust ang kwan ba, settings ba? Adjust yung settings sa aircon. So, okay din yan. I don't know kung magkano yan, check ko pa. Basta may magpa-pop up sa screen dyan. May pop up dia. Kini para sa kwan siguro siya, Xbox man siguro siya nga game. I think para sa Xbox to. Camera, ano pangalan ito? Video ba? Xbox game. I think so. So para sa computer yan, I mean video game. And then kani siya, unsa man ni siya? Gwapo po kayo ni siya.
Kani. Ambot lang pagpila kani, basta magpa-pop up dyan sa screen kung magkano to sa eBay. Yan. Kumbate, kumbate, gwapo kayo. <laughs> Kani siya pinakaamo. <laughs> Ambot, gipalit na lang ako kita 15 man gud, binili ko na lang kasi <laughs> 15 lang. <laughs> Pero hindi yan gumagana. May ibang parts dyan na hindi gumagana ito. Hindi daw to this side. Sa side na to <laughs> hindi mo function. Pero ilista na nako siya for parts or not working. Kay bisag 15 na siya, nabibenta pa rin yan kasi may iba bumibili kahit sira. So bisag guba na kay ila man ang ayuhon. So dako-dako lang gina siya pero kumbati na 15 ra man, gamay tag investment. So so far mao na siya. Di kayo kuan, di kayo wa kayo garage sale kanina pero kumbati na, kumbati. So ito yung mga kuan, not bad. So ugma nag flea market na pud ko. So salamat kay ninyo. Oy, nakalimutan din eh, nakalimutan ko to ipakita. So ito, kumbate din to. Eh, <laughs> nakalimutan ako ipakita kanina. So kuha ni siya, para sa ligid ba, para sa gulong, service, tire service kit. So yeah, ang kanilang day siya, itong organ na to, walang sold pero may listing, isa lang yung listing, for parts din. So tingnan nyo. So I don't know, pero okay na din kasi isa lang yung listing eh. And then pareho na hindi gumagana. Nag-on yan, nag-on yan. Actually, nag-on siya. So okay na din kahit wala pang walang walang kahit walang sold, bisag walay na baligya pa ni, pero the fact na nay usa ka listing nga this much anya kuan pod for parts or not working, kumbati na. Alright, so mao na. Kumbati, kumbati. So ugma, mag flea market na po ko ugma. Tanaw na ko kung sa akong makuan, kung sa akong mapalit na pod. Mo na, mo ra mo gini ako kuan, mo gini ako kinabuhi every kuan. Mo ni akong wa naman ko ni kuan, wa naman ko ni trabaho. Kay naghihimo na ako full time mga online selling sa so kumbate. So yun, bukas ulit so mag-flea market ako. Yun ang sabi ko, ito na yung talagang trabaho ko ngayon, full time online seller. Hindi na ako nag-work. Kasi I mean, so far so good naman. So I mean, hopefully thriving, hopefully okay yung lahat. So yun, so subscribe, like, comment, ha. Daghang salamat. Salamat sa inyong pagsubaybay nya. Ha, palihog ta, share share ba para i-share nyo din para makatulong ba, ha. So sige, ingat kayo. Bye, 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 bye.